So ayan, dahil kinukulit ako ng mga D D S, bakit daw nawawala ako, hindi na raw ako nagko-content sa mga Duterte. Okay, sige, pag-usapan natin to. Kong Pulong Duterte got a fifty-one billion budget in three years. At makikita nyo dito kung gaano kalaki ang budget ni Pulong. So ayan, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two. A total budget niya is fifty-one point eight billion. Almost fifty-two billion. Ano ba talaga ang naging project ni Pulong? Baka naman yung kanyang mga resort, isang damakmak na resort, multibillion na bahay, infrastructure para sa sariling <laughs> kabuhayan. Grabe, imaginein mo, wala namang business si Pulong. Ang alam ko lang, yung business ni Pulong is yung pagiging member ng Davao Group. Si Michael Yang, si Kenneth Dong, si Richard Chen, at iba pang mga drug lord. Bukod doon, wala na akong alam na uh, business pa ni Pulong. Kaya mga D D S, pasagot naman ito, yung fifty-two. Almost fifty-two ha, kasi fifty-one point eight. So kulang na lang ng kaunti at magpi fifty-two billion na. Kaya ito pinaimbestigahan, eh, nagreklamo eh, no? Bakit daw five hundred million lang yung ibibigay sa kanyang budget, binawasan daw yung budget niya. Kaya nung nagkaungkata, naungkat na meron pala itong fifty-two billion nung taong twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two. Pakipaliwanag naman ito mga D D S kung ano ang naging project ni Pulong sa loob nung tatlong taon. Kasi sa pagkakaalam ko, ang total budget lang ng isang distrito sa loob ng isang taon ay five hundred million to four billion. Aba, kung meron kang tatlong taon, eh di dapat twelve billion lang. Eh bakit yan ay umabot ng almost fifty-two billion? Kasama ba ang allowance dyan? Kasama ba ang pagpapaunlad ng sarili? <laughs> So ayun mga D D S, pakipaliwanag naman. No na, at titikman. <laughs>